Nasaan na nga ba si Slater Young? Tahimik ang dating PBB winner at vlogger ngayon sa gitna ng issue tungkol sa Monterraza Project, isang luxury housing development sa bundok ng Cebu na sinasabing dahilan ng matinding pagbaha at pagguho ng lupa sa ilang bahagi ng lungsod. Matapos kumalat ang mga larawan at videos ng baha, marami ang nagtuturo kay Slater at sa kanyang project. Pero imbes na magsalita o magbigay ng pahayag, bigla na lang natahimik ang social media accounts ng mag-asawang Slater at Kryz Uy. Hindi lang yan, naglimit pa sila ng comments sa Instagram at Facebook. At syempre, mas lalo itong nagpausok ng issue. Sabi ng ilan, “Bakit kailangang limitahan kung wala namang tinatago?” Pero may iba rin namang nagsasabi na baka gusto lang nilang umiwas sa toxic comments at magkaroon ng peace of mind habang mainit pa ang issue. Sa ngayon, wala pang malinaw na sagot mula kay Slater kung ano nga ba ang tunay na nangyari sa Monterraza Project. Hindi rin kumpirmado kung nagkaroon na nga ng violation o kung ito'y lehitimong proyekto na may tamang permits at environmental clearances. Ang tanong ng mga netizen, kung wala silang kasalanan, bakit ganun na lang ang katahimikan? Is this a sign of guilt or a sign of maturity, choosing silence over social media drama? Habang tumatagal, lalong lumalalim ang usapan. May mga nagsasabing nililihis lang daw ang issue sa tunay na problema, ang corruption sa flood control projects ng DPWH at ang kawalan ng maayos na urban planning sa Cebu. Pero sa dulo ng lahat, isa lang ang gustong malaman ng tao. Kailan magsasalita si Slater Young? At sa oras na magsalita siya, makakabawi pa kaya siya sa tingin ng publiko? O tuluyan nang masisira ang imahe ng Monterraza Project?